Po, uh, regarding po doon sa uh, mga hindi po nila gamay or hindi po nila alam kung paano po mag-process ng Ggives, so mag-P M lang po kayo sa akin. Uh, willing naman po kami mag, uh, tumulong sa inyo kung paano po yung process natin sa pag-convert ng Ggives. Lalo na po yung mga nasa ibang bansa na hindi po sila maka-access doon sa apps na kung saan po doon po kami nagko-convert ng aming Ggives para po matulungan kayo. Kailangan po na, uh, kailangan po tiwala lang po. Kung gusto nyo pong uh, ma-convert po ang inyong mga Ggives, pwede po kaming tumulong sa inyo. Huwag po kayong mag-hesitate na pa-convert kasi uh, kami po willing po kaming tumulong sa inyo kung paano po yung process. So kung gusto nyo, kami mismo ang magpa-process ng inyong mga Ggives, basta po magtiwala lang po kayo sa amin at hindi po kayo mai-scam. Andito po kami at humaharap ako sa inyo para po uh, makita nyo tong video na ito na hindi kayo matakot. Kasi although naman na maraming mga mga scammer ngayon at marami ding natatakot at yung iba din nagbi-video call muna sa akin para magpa-convert. So willing po ako makipag-video call sa inyo uh, para po mag-assure kayo na hindi po at ako po yung gumagamit ng aking page. Kasi yung iba nakikipag-video call sa akin to secure na ako din ako ako yung nasa page na humahawak ng aking page. Kasi yung iba baka sabi nila uh, hindi daw ako at ginagaya lang. Ako po ito. So nasa four thousand two hundred ninety-six followers na ako. So yun po yung lagi nyong tatandaan na ang, ang followers ko is four thousand two hundred plus. Malapit na pong mag, ano, mag four thousand three hundred. So yun lang po. Maraming salamat sa inyo sa pagtitiwala again. twenty-four seven po na open kami sa pagko-convert at P M lang po lagi kayo sa akin. Pwede pong mag-video call kung gusto nyo. Salamat!